Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Ako nga guys, ngayon ay nireregla at mainit ang ulo ko sa lahat ng bagay. So itong pagbo-voice over ko ay nakabase kung gaano kalakas yung bulwak. Ay, yikes! <laughs> Katulad na lang na itong sumasabay sa pag-voice over ko na si ate na kulang na lang ibato yung mga pinggan. Nakakagigil. Siya kasi tinatamad dahil nireregla din siya guys. Nakakapikon kanina pa siya. <laughs> Ang ingay niya, B. Sumasabay pa nga yung init ng ulo ko dito sa quiz ni Aditya. Ako'y may kukwento sa inyo. Baka mainis din kayo. At pag tinatry ko nga mag-voice over guys, ay sumasabay din ang iyak yung dalawang anak ko. Kaya ako hindi makapag-upload ng maayos. Pakikuha nga muna tong dalawang bata dito sa India. <laughs> Na makapag-chismis ako. <laughs> Marami akong gustong i-chismis sa inyo guys, pero titignan ko kung magkakasya tong video na to. So una nga guys, andito kami sa ay ano, ay doctor para sa mata nga ni Ado. Nakwento ko na yan sa post sa inyo kung nagbasa kayo. Yung iba kasi tinamad eh. So ayun nga guys, si Ado ay nagkukurap-kurap non-stop. Ayun pala, dry yung eyes niya kasi nga meron siyang sensitive eyes. May allergy siya sa alikabok, parang sa tatay niya lang din guys. At allergy din siya sa mga, alam niyo yung anong tawag doon, sa mga pollen. Alam niyo pollen yung sa sa mga halaman, ganun sa bulaklak guys. At yun yung nagtitrigger sa kanyang pagkurap-kurap guys. Kaya sobrang sensitive niya Ado, nakakagigil. Pati yung skin niya ngayon guys, ay may mga sugat-sugat siya.
Paano ba naman guys? Eh, walang lumpay sa kakatambay dun sa balcony. Nangingitim na nga rin siya guys. Kakalaro niya dun. Eh, hinayaan ko na lang kasi maganda rin naman yung sikat ng araw.
Kesa naman guys, nakakulong lang siya 'di ba sa loob ng bahay. Si Afi din guys, nangingitim din dahil laging pa, pinapaarawan ng lolo niya. Eh, hayaan na natin. Yung kutis naman nalolotionan niya eh kung magkasakit, 'di ba? Ma- Ma-prone kasi pagka hindi naaarawan yung mga bata. Agree ba kayo mga lolars? So ito na nga guys, sumunod na araw, ang aking biyenan ay talagang gustong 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 gusto na na nga niya magpareban at hindi naman siya pwedeng pumunta ng Pilipinas dahil yung kuya nga guys ay naghahanap ng asawa. At sabi nga namin sa kanya guys na kung hindi pa rin makahanap ng asawa, February punta siya sa Pilipinas pagkatapos namin mag-Japan or last week ng um, January. Ngayon nga guys, sa salon na to ay wala kaming gagastusin dahil last time, naalala nyo, sabi ko sa inyo, bumili kami ng credit na around fifty thousand tas may dagdag pa yung points. Tapos walang G S T. Pag bumili ka kasi guys ng package, aalisin nila yung G S T. Eh magkano G S T dito guys? twenty percent. O yung tax nila, value added tax nila guys. So kumuha kami nun para nga magamit din namin ni Mami. So ngayon nga guys, nagpakulay na naman ako. Dumating ako dito guys, sinatid lang kami ni Adi, as in bumaba lang kami ni Mami sa sasakyan, di na pumasok si Adi, tas ako na nakipag-usap. Total naman guys, yung mga Indiano dito ay nag-i-English nga. So ito nga ang biyanan ko guys, ayaw magpaiwan ng hindi ako kasama. Mahiyain kasi siya. 'Di ba sabi ko nga sa inyo, first time nilang na-experience yung mga pasosyal-sosyal na ganto. Sanay kasi sila guys na simple lang. Sa, so ako lang talaga nagpupush-push na magganyan-ganyan siya. So mahiyain siya talaga guys. Kaya kahit hindi siya, ako pa yung pinapakiusap niya guys, para lang ano, nahiya lang siya talaga magsalita. So ang nangyayari guys, maghihindi sila. Tapos hindi niya maiintindihan. Sabihin niya ako kausap. Eh di mag-i-English yan kami. So ngayon mag-i-English yan sila. Ngayon i-explain ko yung sagot ko dun sa ano, kasi may mga tinatanong sila sa akin eh.
Explain ko yung sagot ko dun sa mga tao dito, tapos i-explain sa kanya ng hindi, tapos tatanong niya pa rin sa akin ano daw meaning. <laughs> Paano kami nagkaintindihan noon? Ngayon ko lang na-realize. So guys, tutol nga si Adi sa aking pagpapa-red hair. Kasi nga, ayaw niya guys. Gusto niya brown yung hair ko. Eh matigas ulo ko. At inggitera ako guys. Nakikita ko si isang vlogger dun sa TikTok na anong pangalan ni Nov guys. Na ano pangalan niya? Paano may pronounce yun? So ayun nga, ginaya ko siya kasi naka-red hair siya. Inggitera nga ako, diba? Alam niyo naman, ako yung inggitera na ginagaya ko naman. Pero hindi ko sinisiraan yung tao na yun. Or hindi ako nang, alam niyo yun. Kung ano nang ginagawa ng iba dyan, excuse me po. Pag naiinggit, gayahin, hindi yung sisiraan mo yung tao. At ito na nga guys, ibahin natin yung usapan. Baka uminit na naman yung ulo nila. So ito nga, nagpariban si Mami. So ang problema kasi sa kanila guys, eh si Mami palagi siyang naghehena. So araw parang every other day naghehena siya. Kaya dry na yung hair niya. Kaya sinasabi sa kanya, wag na daw i-permanent straight. So tinawag ko kay Adi yun. Sabi niya, eh, i-treatment lang daw. Eh yung biyanan ko gustong-gusto nito straight. Pag lumabas to dito nang hindi straight yung buhok niya, ay iinit talaga ulo nito. Kaya pinush ko. Sabi ko, di ba na mag-dry-dry hair niya. Gusto niya straight eh. So pinush yung pagpapa-straight ni Mami. At syempre, pinush ko rin yung pagpapa-red hair ko. Tapos ito na nga guys, ay pinophotoshoot niya na naman ako. Ito nga guys, yung biyanan ko, habang ginagawa yung buhok ko, tapos pinipicture-picture, ano, binibidyo-video ako guys. Para bang nakataas yung kilay niya guys. Parang masama yung tingin niya sa mga lalaki dito guys. Kasi ano, syempre, alam niya hindi siya sanay guys na gano'n, na may ibang lalaki na lumalapit sa akin. Na para bagang iniisip niya eh nagpapacharmingan kami dito. Hindi niya gets na, di ba alam niyo naman yung mga salon ngayon. Kaya dito sa India ay sino-social media talaga nila yung mga gawa nila. Kaya hindi nagagets ni mo siguro. Pero dead man na lang. So ayun na nga guys. Ang pinunta namin dito guys ay para ubusin nga yung credit na natitira namin.
Ang
So parang meron around ano pa kami, forty thousand credit. So ayun nga, pina-straight si mami, pina-facial din siya. Tapos kung ano-ano pa pinagawa niya, bi. Nagulat ako. Sabi sa kanya, anong gusto mong pagawa? Lahat pinagawa niya naman. At habang inaantay ko nga si mami, kasi nga siya, parang three hours yung buhok niya. Ako guys, isang oras lang naman ako kinulayan. Kaya sabi ko, ay magpapaputs pa muna ako at magpapapedicure. Hindi na ako nagpa-manicure kasi hindi naman ako sanay talagang nagpapacutics sa kamay. Ginagawa ko lang guys, ginugupitan ko lang yung kuko ko. Not unless merong special. Ay wow, sumasabay mag-voice over yung dalawa.
Ay, sorry, sorry guys na. <laughs> Napipindot si Anger. Ay, yung mag-ama kasi guys, kumakanta-kanta dito. Eh, si Afi nakatulog na guys. Kaya dire-diretso na yung voice over ko. Alam niyo ba, sobrang ano, ang hirap talaga mag voice over guys. Inuulit-ulit ko kasi nga ang ingay ng tawa ni Afi, iyak ni Afi. Tas ito nga guys, nagpa, ano ako, puts pa. Masarap dito guys. Meron silang madaming nilalagay sa paa mo. So lalambot talaga. Tas ito nga pinapanood ko si Mami, para bang ano no, parang nakasimangot siya. Sabi ko, galit pa to si Mami? So, hindi siya galit guys, inaantok lang siya. <laughs> Nung una guys, napapansin ko hiyang-hiya siya. Tapos nung huli na, parang di na siya nahihiya kasi sabi niya, ah, magpapafacial ako, tapos magpapakilay ako, tapos parang di na siya nahiya sa part na. <laughs> Charis.
Tapos guys, natutuwa nga ako dito kay kuya dahil nga nakita nyo naka-gloves pa siya. Tapos kompleto siya ng mga gamit. Tapos, ayan, finally natanggal din yung ingrown ko. Nahirapan siya dyan guys. Kasi sinadya ko magkaroon ng ingrown kasi nga may kati yung utak ko. Gusto ko talaga yung may kinukut-kut-kut-kut ba guys. So meron ako naiwang kuko dyan. Sobrang sakit. Tinry niyang alisin guys. Sobrang sakit talaga as in. Gusto ko nga siyang sipain eh. Ay, charis. <laughs> Tapos guys, yung tipong nasa climax na kami ng pagkukutkot ay nako. Namamatay-matay yung kuryente, pati yung buhok ni mami, nahihinto-hinto. Apakagandang salon, ganito yung atake. Ang maganda pa dito guys, may palibreng tubig sila, kape, tsaa, juice, gusto mo, pwede din snacks. Kaya lang guys, hindi kami nag-snacks kasi si mami, vegetarian siya, pure vegetarian siya guys. So sabi ko, ay wag na lang. Pero part na to guys, gutom na gutom na talaga ako. Kasi ginabi na kami guys. Dumating kami dito ng alauna ng tanghali. Tapos gabi na kami natapos si mami, mga six o'clock na. So kumukulo na talaga yung tiyan ko. Kaya nang inalok kami ng snacks, gusto kong umuo. Pero si mami nga, hindi siya kakain. Kaya sabi ko, ay wag na lang. So ayun nga guys, ang inabot ng aming pagpapaganda na ni mami dito, nagpa-facial-facial pa yan, ay ano, parang twenty thousand rupees guys, or around fifteen thousand. Dalawa na naman kami dun guys. Tapos meron pa nga kaming natirang credit guys na around twenty-three thousand. So kung gusto pa ulit ni mami magpa-reband or magpakulay, pwede pa siya. Basta ano yun, consumable siya within one year. Ang maganda kasi guys, walang G S T, walang tax kami binabayaran. Kaya malaki yung parang ano, parang hindi lugi dun sa bigay, binigay namin fifty K kung buong taon naman namin gagamitin. At ito nga guys, yung kuya ni Aditya, ay nako, nakakainis kasi ayaw niya ihatid yung mama niya guys. Eh si mami, si mami kasi guys, ano, hindi makaalis yan mag-isa. So kailangan ihatid siya ng mga anak niya. So ngayon si Aditya busy. Yung kuya niya, ang pasok naman guys ay hapon na, panghapon naman guys. Tsaka ngayon walang pasok guys, Saturday. Ayaw niya talagang lumabas ng bahay. Na para bang pag nag-asawa siya, pag talaga nag-asawa tas gala ng gala, talagang yari ito sa nanay niya. <laughs> Tapos yun nga guys, pinagchichismisan tuloy namin siyang tatlo, si Adi, ako, tsaka yung nanay niya. Paano ba naman guys, ayaw talaga niya lumabas. Imbes na ihahatid niya yung mama niya, ano, tuloy kasama pa yung mga anak namin pagka maghahatid, ganun guys, yung simpleng labas, ayaw niya talaga lumabas. Kaya talaga magtatampo tong nanay pag nakikita na nag-asawa siya, tapos yung asawa niya lagi niya ilalabas. Talaga magtatampo yung nanay guys. Magandang kwento-kwento yan sa chismis ko sa next next ano episode or season season three ng Adele Vlogs. <laughs> Kasi guys, hindi lang ako yung napipikon, napipikon din yung nanay niya. As in, ayaw kasi talaga. Katulad niyan, yung asawa ko, imbis na magpapahinga, eh siya naman, ang pasok niya naman alas tres ng gabi. Alam mo yun? Mabalik, mabalik na nga tayo dito sa salon guys. Ay, by the way, makikita na pala natin yung babae guys. Ay, pagkagaling namin Hong Kong guys, ay makikita na natin yung babae. Kasi sabi namin, gusto na makipagkita ng babae, magkikita silang dalawa. Yung kinukwento ko sa inyo nung nakaraan, eh pagbalik namin na lang kasi nga mag-Hong Kong kami para sa birthday ko, diba? So, kaya Ayun, sabi namin, i-adjust na lang. So, alam niyo na ang routine. Pag na-push, ipapakita ko yung mukha. Pero pag hindi na-push, hindi ko ipapakita yung mukha. Pero makikita niyo siya, malamang sa malamang ipupush to. Alam niyo kung bakit? Kasi yung nanay naiinis na rin na ayaw nang lumabas ng kuya niya. Ganun. Kasi sabi nila, baka naman pag nag-asawa to, yun na mapipilitan na siyang lumabas-labas. Or iniisip kasi nila, mami, pag nag-asawa to, tas yung asawa niya gala, since bata pa nga, paano yun? Iyak-iyak malala talaga yung asawa niya, guys. Ako guys ha, ano, tinotopak na din ako pag di ako nakakalabas dito, guys. Isang beses lang kami lumalabas sa isang linggo. Minsan, ano, one month, isang beses lang kami lalabas. Nakakaaburido ako. Paano pa kaya sila? Diba? So, abangan nyo ang mga susunod na kabanata. At ito na nga guys, si mami nagpa-facial pa yan. Ako hindi na ako nagpa-facial. Natatakot kasi ako guys, kasi baka hindi nila magets na retokada nga yung ilong ko. Ay mapaling pa yung ilong ko. Diba syempre pag pinifacial guys, kinukutkot yung sa gilid ng ilong. Baka manggigil babi, mapaling yung ilong ko. O baka di nila magets. Sinasa, or willing naman ako sabihin na retokada ako. Pero takot ako baka hindi nila alam mag-handle ng mga ilong na peke. Diba? Syempre sanay sila yung mga ilong na tigasin, yo, diba? So hindi ko na pinagalaw yung mukha ko. Sabi ko pag uwi ko na lang ng Pilipinas. Tapos ito guys, ang ganda ko, diba? Ay, chari. <laughs> Bashers, pasok. So abangan nyo guys yung upload ko bukas. Another chismis na naman yun. Another day, another chismis. Tapos bakit ako na kumakain sa labas? Kasi nga guys, ay Durga Puja. May festival dito. Sobrang bongga ng festival guys. Kaya rin nabibisi ako. Kasi ang dami namin pinagagagawa. So i-update ko kayo sa mga puro late upload tayo guys ha. So ano, please bear with me. Ang hirap mag voice over.